Tara, samahan niyo ako magbukas nitong aking alkansya at bilangin natin kung magkano. Magkano kaya lahat to? Dapat may katulong ako magbilang dito kasi medyo bupslog ako sa pagbibilang ng pera eh. <laughs> Inuna ko yung tag 20 tapos sunod yung tag 10 bago yung tag 5 kasi 20, 10 at saka ano to eh, 5 pesos. At umabot siya ng 5,800. Hindi siya umabot ng 10,000 sa ini-expect ko. <laughs> Pero okay lang, kahit papano meron. Thank you, Lord!